Alam mo ba na ang sisig, hindi lang basta masarap na pulutan? Mayaman ito sa kasaysayan. Bago pa man ito naging paborito nating sizzling dish, ang sisig ay isang paraan ng paghahanda ng pagkain. Galing ito sa salitang sisigan, na ibig sabihin ay gawing maasim. Noong seventeen thirty-two, naitala ito sa isang Kapampangan dictionary bilang isang salad ng maasim na papaya o bayabas na may suka at bawang na madalas inirerekomenda para sa mga buntis. Paano ito naging pork sisig? Noong panahon ng mga Amerikano sa Clark Air Base, Pampanga, itinatapon nila ang mga ulo ng baboy. Dito nakita ng mga Kapampangan ang pagkakataon. Ginawa nila itong masarap na ulam. At si Lucia Cunanan, ang tinaguriang Sisig Queen ng Angeles City, ang nagpasikat nito sa pamamagitan ng pag-ihaw at paglagay nito sa sizzling plate. Kaya sa susunod na kagat mo ng sisig, alalahanin mo ang makulay na pinagmulan nito. Salamat sa panonood, huwag kalimutang mag-subscribe.